Nagpapunta pa ba kayo, Tong? Ha? Sir, ano po bang sakit sa atin?
Hindi ko maitiklop tapos hindi ko maiunat ng maayos.
Ano pong nangyari sa atin, sir?
Semplang sa motor.
Naku po. Tignan ko nga po yung ano.
Hindi mailakad.
Tapos ito rin, master, di rin, di rin medyo masakit din yung ganun.
Sir, may tama yung ano yung base dito, ah. Yung patela nyo, dumikit, ah. Na, na ano nyo ba yan? Na parang na ganun? Natuhod nyo sa pader? O sa ano sa bato? Asan yung ano?
Hindi,
Asan yung ano?
Hindi po, sir.
hindi dyan na ako ng ito, masakit na. Sir.
Yung impression niya. Pinauulit. Ano, please recheck and verify. Please correlate clinically. Pinapaano kayo, pinapa-evaluate pa yung ano. Kumbaga, maaaring ipa-M R I nyo, yun ang sabi sa ano.
Pero bakit ganun sinabi ng ano, ng doktor?
Ayan o, ito yung remarks oh.
Hindi ipit.
Mo. Mm, okay naman eh. Pero itong nakikita ko may mali rito eh. Ito, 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 itong patela na to. Yan ang kabit dyan. Kaya nabibinat siya kagad, kaya hindi mo may ganun.
Hindi, hindi ko maituhod.
Okay naman na, wala namang fracture eh. Pero itong nakikita kong may mali. Maaring nasira yung synovial membrane mo rito. Maaring yung mga ibang mga ligaments dyan. Kasi sa likod nito, yun yung tinatawag na sinasabi kong synovial membrane. Maaring mal-, magkalap, nagpatong kasi siya eh. Dapat yan medyo, sa ibang x-ray kasi, yung ibang nakikita ko nakaangat.
Mm.
Sige nga, higa ka nga sa tignan ko ano magagawa ko. Kailan ka ba nagdisgrasya, sir?
Nung twenty-four.
twenty.
Ngayong April twenty-four.
Ito lang? May two ngayon.
Pang thir-, pang thirteen days.
thirteen days. Ah, mag-expect ka pa talaga ng ano, yung trauma sa ano. Mag-expect ka pa talaga ng mga trauma na masakit pa. Kasi bago-bago pa pala eh. Minsan, pag may mga, parang ano lang yan, sir eh. In, ang ina-example ko dyan, diba, itong kamao ko. Suntukin ko tong pader. Hindi siya totally mapapracture, pero ang sakit nung ano, ang sakit nung tatama sa bato. Ganun yung, parang ganun yung mararamdaman mo yan kasi bago-bago pa. Siyempre, yung bigat mo, tsaka yung impact ng motor, Masargo mo, siyempre sa kalsada ka tatama, maaaring magkaroon ng mga chip. Magantay ka pa ng, ang common na ano kasi, sa healing process ng mga ano, three months to six months, three to six months ang mga healing process ng mga ano. Pero ngayon, ilang araw pa lang pala, ten days pa lang pala.
thirteen, thirteen days.
Oo, higa ka. Medyo normal pa yung nararamdaman mo. Pero kung mga tatlong buwan na nakalipas at the same pa rin ang ka, wala, parang walang nagbabago. Kailangan talaga, ipaano mo to. Ayun, nakalagay nga eh, papa, paring i, ano, please co- correlate imi, ano eh, clinically.
Mm.
Nakalagay ro sa remarks. Tingnan mo, laki ng magapa oh. Ayan, tingnan mo dito, walang bilog.
Oo nga sir.
Ayan oh. Ayan yung muscle oh. Oh.
Kaya pag naglalakad ako, tumitigas yan.
Oo. Stress na stress yan dito ba? Pero wala naman siyang fracture eh. Maaaring nalamog yung ano. Parang ano lang yan. Para mabilis yung maintindihan. Maglagay ako ng tela sa ano, sa sa chopping board. Maglagay ako ng tela. Ganun yung itukli. O kaya ito. Ganun yung sa chopping board. Kunyari tela to. Ito chopping board. Baliktarin ko yung itak. Pag binaliktad ko yung itak, hindi siya ano, hindi siya mapuputol.
Mm.
Pero yung tatamaan nun, kunyari itong muscle, yung tatamaan nun,
May tama. Bugbog.
siyempre, bugbog. Ganun ang mangyari. Kasi sa buto mo, ugots naman eh. Pero yung mga laman, maaring nalamog siya. Kaya nga, sabi ko sa'yo, itong nararamdaman mo bago-bago pa, parang normal pa yan. Pero pag nag three months na, ganito pa rin, kailangan mapa-M R I mo yan. Mala-, malaman mo kung may mga napunit ba na ano. Kasi yun lang kasi magde-determine yun eh. Hindi kaya ng x-ray yun. Bone structure lang makikita sa ano, dislocation or fracture. Pero pag M R I, detalyado yan. Pero dito kayo lumapit sa akin, kahit pa paano.
Nanonood kasi ako ng mga vlog mo, master.
Mm.
May nakita ko na parang similar siya na ano, kaso.
Marami namang ganito, kaya nga ini maraming ganitong kaso.
Oo.
Ini-explainan ko kung paano yung ano, kung paano yung magre-recover.
Oo.
Tsaka, mas maganda kasi pagka ang meron kayong na-receive na explanation, ah, baka nga tama, kasi lamog pa. Ngayon, magkakaroon kayo ng parang peace of mind na ano, hindi kayo mangangamba-ngamba, no? Baka kung ano nangyari na to.
Sabi kasi nila pagka nalamanan yan, ganyan na yan, di natutuwid yan.
Ayun, may, hindi naman to naglalaman ng ano kaagad.
Mga
Ang yung mga naglalaman, yung mga ano, mga basag yung buto.
Mm.
Nagdidikit kasi yan, nabasag, gumanyan. Naglalaman yun parang, yung tinatawag natin naglalaman, pero kumakapit dun yung mga lamad-lamad para magdikit siya ulit.
Mm. Naku, pahilot mo yan. Oh. Yan, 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 dyan.
Yan.
Sa gitna.
Dahil yun sa mga namamagang mga muscle at tendons, kaya hindi pa pwedeng pilitin. Kita mo naman, oh. Kita mo naman yung ano, difference. Oh, walang laman. Ayan, oh. Kaya pag in-overstretch mo yan, masakit pa yan. Ang technique dyan, ang gagawin mo lang muna dyan, massage-massagein mo lang araw-araw. Huhupa na rin yan. Ito yung very common natin ginagawa. Pitikin natin yun, ano, kasi baka may naipit kaya namamaga. May bandage kayo dyan.
Meron, meron po.
Nasaan?
Kunin mo sa motor.
Oh, kunin mo.
Dalawa yun.
Thank you. Umiipit talaga sa gitna kaya kailangan yung pektus-pektusan. Ganyan, oh. Oh. Tumama yun, oh. Oh. Tama lang muna ito, ibabandage mo, i-compress mo muna to. Tanggalin mo lang to pag matutulog ka na.
Ah,
Kailangan siya naka-elevate. Paano yung elevate na ginagawa?
pataas.
Yan. Lagyan mo ng unan dito tsaka rito. Ganun lang muna, pansamantala.
Yan sir, medyo masakit din yan.
Ito, sa tapilok, meron din ba rito?
Oo. Yung, yung pag-iganyan ko,
Hmm, sige, atake na rin natin. Huwag mo labanan. Yan. Hmm. Hmm. Okay lang yun, sir. Ayun, oh. Kita mo naman, hindi pa nga. Ito nga, oh, sa kabila, hindi pa pala naghihilom, oh.
nangingitim pa.
Masa, pasa pa. Normal yan, lamog ka pa eh. Medyo may kalakihan ka, tsaka yung impact ng bigat mo, tsaka yung bigat ng motor. Normal pa yan, yung nararamdaman mo.
Pero ila- okay lang ilakad-lakad lang sir.
Oo. No, lakad mo.
Malamog-lamog lang naman yan. Wala naman kasi nakitang fracture eh. Ako, aminado ko, wala akong nakitang fracture. Ang nakikita ko lang na ano, parang pumakat lang yung dito mo. Yung patela mo. Parang medyo malapit na malapit siya na sa ano, sa femur bone. Yun ang napapansin ko ron. Kasi kadalasan ng ano, siyempre, ang daming pupunta sa akin dito eh. Doon ko na binibase sa mga case din nila. Eh, ikaw nga, gaya nga nasabi mo, may nakita kang halos kaparehas mo ng case. O di ibig sabihin, meron ng galing na kapareho mo, galing na sa'yo. Marami naman talaga. Ganun mo nga. Hmm.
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 Medyo okay na.
Kaya na. O, tingnan mo, lakad ka. Hmm, lakad. Hmm, ano mas maganda?
Okay.
<laughs> Kaninang ganun-ganon ka o ngayon, naididiin mo na?
Okay na.
O.
Okay na yung ano niya pa?
Okay, kasalanan mo yan ha. Mara- may magagalit na naman yan kasi may na-solusyon na, na naman. Sige, salamat sir. Huwag mo lang munang basahin. Bumili ka lang ng pau kahit papano sa araw-araw.
Ay pa, meron dyan, master.
Mm, ganyan-ganyanin mo lang ha.
Ah, meron dyan.
Mm, ganyan-ganyanin mo lang. Tapos,
Eh, sabi mo, hindi mo magamot, eh, open eh.
oh.
Kanina pilay-pilay si sir.
Kaya nga.
Kasalanan nyo yan ha.
Okay na?
<laughs> Okay. Yun lang. Tapos yun nga, tanggalin mo lang to pag matutulog ha. Mas maganda kasi malaya yung ano natin.
Hindi ako pwedeng maligo mamaya.
Bukas na. Maliligo ka ba? Gusto mo maligo?
Duty kasi siya eh.
Eh gabi, anong oras duty mo?
Six.
Six.
Sige, hindi.
Anong oras na ba? Wag na.
Bukas na lang.
Bukas na nga lang.
Mag-ano ka na lang, mag-shower-shower ka na lang na ano. Hindi, wag mo lang itong basahin. Kasi baka sumingaw yung ano yan, magapa nga eh. Okay? Sige.
Ah, lakad na.
Mag-shower-shower ka na lang sa ano, bimpo-bimpo ka na lang. Okay? Thank you.
Thank you.
Picture mo kami.
Ano, sabi? Babalik daw. Ha?